Brother, alin ang truck mo?
Yan po sir, yung naka-open po yung...
Nasaan mga tao dito?
Eh, andun po sir yung impounding eh.
Halika. Yung in charge dito, nasaan?
Andun po sir, sa uh, may ano na yun, sa gawi doon po.
Ito yung truck mo.
Opo sir, yan po.
Kung di po nagkakamali, siya po yata pinag-clearance po.
Opo.
Hindi, ganito eh.
Yes sir, yes sir.
Brother, naka-record tayo, no?
Apa, opo.
Hindi naman ito personal eh.
Yes sir, apa, apa.
No. Ito, tumawag sa aking opisina.
Yes po.
Okay?
Yes po.
Kung yung report sa'yo ay kontra, magsalita ka.
Yes po. Apa, apa.
Tumawag ito sa aming opisina. Ang kanyang truck na may kargang buhangin, tumirik sa may nagtahan.
Apa.
Okay. Ang enforcer ninyo, kumuha ng towing truck.
Okay po.
No?
Opo sir.
Inilipat.
Apa.
Mga gaano kalayo?
Pagbaba lang po sa, sa stoplight doon sir, andun po may ano sila doon eh.
Oh, inilipat.
Okay po.
And nakita ko doon sa video, may truck, elf, binawasan ang buhangin mo, ano?
Opo sir.
Ilang beses binawasan?
Mga apat siguro po sir, o lima.
Apat na truckload nung maliit na truck.
Yes po, apa. Apa.
Then, kinabukasan, tama, may dumating kayong mekaniko.
Opo. Opo sir.
Nagawa ninyo.
Opo.
Okay. Binalikan kayo ng M M D A, tapos iniskortan papunta dito.
Yung M M D A po sir, nakatalaga talaga doon mismo kasi may barak.
Kaya nga, iniskortan kayo ng M M D A papunta dito, hindi hinila, iminaneho mo.
Oo. Opo.
Pucha, brother, illegal impounding yun.
Ah, sir, iya, ay, iano ko lang po yung report kasi po, ah, kung di po nagkakamali, siya po yung pinag-clearance. Titingnan ko lang po sa ticket bakit po siya.
Hindi, ang mali doon, hindi dapat inimpound.
Yes, sir.
Kasi nung, nung inimpound, nagawa na nila eh.
Nagawa niyo na po.
Opo sir.
Oo.
In-escort lang kami ng M M D A po sir, dito papunta rito.
Saglit lang po, sir. Makuha ko lang po yung report, sir. Saglit po.
Sige nga. Tampalasan eh.
Binantayan naman pala eh.
Ilang beses kang tinikitan nung una? Obstruction?
Bari po sir, dapat eh dalawang obstruction saka isang ano, binawi po nilang isang obstruction.
Hmm. Tinitikitan ng paulit-ulit, obstruction.
Bas, binawi po yung isa.
Binawi. Ilan ang natira sa'yo?
Dalawa po. Dalawang ticket.
Ilang yan naman.
Ano yan, magkaiba pong araw?
Hindi, same day.
Same day.
Ala, ano naman yun?
Alam mo, Brother Jerry, dapat Wala namang may gustong tumirik ang sasakyan eh.
Hmm.
Ngayon, ah, siyempre, sa ngalan ng public service, responsibilidad ng M M D A na i-clear.
Opo, andun na sila, eh.
No? Eh, ang masama nito, hindi, hindi nila makayang hilahin, inilipat lang. No?
Nilipat po, sir.
Pero nagtataka ako, nailipat nila eh, ba't hindi pa idiniretso dito? Private ba yung towing truck?
Mismo po, sir. Truck ng M M D A mismo, sir. Yung malaking truck.
O, tingnan mo. Pinagtataka ko, bakit inilipat lang?
Hmm.
Samantalang kung ginawa nila ang tamang trabaho, dinala dito, ay hindi tayo makikialam.
Opo, kasi tama, eh.
Dahil tama eh, pagka-impound.
Tama yun, eh. Opo.
Ang problema, yung truck nila, inilipat lang, Brother Matt, no?
Yes.
Tapos, kinabukasan, nung nagawa na,
Tsaka po yung pina ineskortan po.
ikinumand, imaneho mo.
Ineskortan na siya.
Iniskortan ka papunta dito, ano?
Punta lang dito po, sir.
O di illegal impounding.
Ah, yung isa pang tanong dun, yung buhangin na kinuha sa kanya, saan na napunta?
Yun nga.
Doon, doon po, sir, dinala nila sa may ilalim po ng ano, doon daw sa may ano nila, sa Mendiola.
Ah, sa opisina dun?
Oo, sa may Mendiola po.
Ng M M D A?
M M D A, mayroong
Ano yun, naandun lang po?
Pero, brother, mali yun.
Op, opo.
Mali po yun.
Produkto niya yun eh.
Eh nga, sa, sabi ko nga po, sir, ba't ka ako binabawasan nyo kung ipapatowing nyo man lang? Kasi dapat ka ako, eh, hindi nyo nababawasan yan. Dahilan po nila, sir, eh, mabigat daw. Kaya binawasan nila. Eh, hindi naman po tinowing.
Pero, pero mali yun. Tapos, tingnan mo, Brother Jerry, nag-i-impound sila ng mga sasakyan, nakabalandra lang.
Ulan, init po.
Ulan, init, ulan. Eh, samantalang halimbawa, ikaw ay may-ari nito, hinuli ka at sinabing kolorom. Eh, ang lumalabas, sinentensyahan ka na eh.
Opo.
Samantalang may karapatan kang mag-contest, may investigation, ay papaano kung after the contest, mali ang apprehension sa'yo.
Hmm.
Di na perwisyo ka na, ano. Talagang pasensya, ano, dito sa Pilipinas talaga. Parang wala yung public service eh. Malaki ang problema natin. Nalilimutan na iba yung iba, yung tunay na public service.
Opo.
No? Katulad niyan, pinagmulta na halimbawa ikaw, impound pa yung sasakyan.
Oo.
Kung hindi ako nagkakamali, three months.
Three months pong ano.
Ibig sabihin, pinagmulta ka na, pinarusahan ka pa. Papaanong parusa? Yung pinakakaingat-ingatan mo sa sasakyan, hmm, di ba?
Sir, nasaan na po yung ticket niyo?
Tubos na po, sir. Natub natubos na po namin.
Ito po kasi ang ticket niya, sir. Ito po kasi ang ticket niya, sir.
Anong nakalagay?
Ah, ito po, sir, ah, ito po ang plaka niya, C H five triple one.
Hindi para makita mo rin, kuya.
O, anong nakalagay?
Ito po ang nakalagay, sir. Ah, as per advice, three hundred base, secure clearance from office of the chairman before release, sir.
Alam mo, pasensya na ha.
Yes, sir, opo.
Ang ikinakabuhisit ko dyan, paanong clearance-clearance, eh, mali nga yung pagka-impound.
Ah, kasi, opo, sir.
Pasensya na, ako nagagalit ha, hindi sa iyo.
Yes, sir.
Perwisyo eh.
Yeah, ah, ay, ako naman, sir, ah, bilang ano po dito.
Hindi, alam ko. Wala ka naman sa posisyon para magdesisyon eh.
Opo.
Ang questionable dyan, ilang, isang linggo na kayong walang hanap buhay.
Opo, sir. Eh, sir.
Attorney, nandito ako sa impounding ninyo sa Pasay.
Yes. H K? Yes, bakit?
Sino ba ang supervisor ninyo dito sa pag-i-impound ng sasakyan?
Ah, nasa ano siya, Tumana.
Alam mo, partner,
Yes, ano 'yon?
ikukwento ko lang sa iyo at ito naman, iimbestigahan mo eh.
Oo.
Kawalangya naman ng tao natin. Alam mo kung, alam mo kung bakit?
Bakit? Oh.
May truck na tumirik sa Nagtahan.
Mm, mm.
Huwebes last week.
Mm.
Pwede na po sa loob, sir.
May kargang buhangin.
Mm. Mm.
Yung enforcer ninyo kumuha ng towing truck.
Mm.
Inilipat yung truck, mga around five hundred meters.
Opo, sir. Mga ganun lang po.
Oh.
Okey.
Tapos, binawasan ng buhangin, mga ilang elf, apat.
Nasa apat po.
Okey.
Then, kinabukasan, nung magawa na yung truck, inescortan itong driver, inimpound ang truck. Hindi hinila, minaneho ng driver.
Ito. Ito, ganito 'yan, alam ko na 'yan, yung taga Nueva Ecija ata 'yan.
Oh.
Marami na kasi kaming insidente na yung mga buhangin nahuhulog, overweight, tapos ang problema diyan ilang araw na, more than twenty-four hours ang sabi ire-rescue, eh, alam mo kung saan siya na na ano, malapit sa Malacañang kaya kami oo, kaya kami talaga ang gusto ni chairman tinuruan ng leksyon 'yan, paulit-ulit na lang 'yan sa ka sa Katipunan, ma 'Di marami yung mga insidente yung may mga buhangin.
Na, kapatid, kapatid, bakit? Bakit paulit-ulit itong truck na ito? Kapatid, kapatid, hindi pwedeng ganun yung paulit-ulit na lang. Bakit? Yung kasalanan ni Pedro, kasalanan ni Juan.
Pangalawa, bakit inimpound?
Yes, yes.
Eh, gawa na yung truck. Alam mo kapatid, abogado ka. Alam mo, yung pagpapatupad ng batas o anumang panguhuli na hindi alinsunod sa batas, maituturing na pang-aabuso sa kapangyarihan yan.
Mm.
Paano to? Isang linggo walang hanap buhay. Ay kawawa naman ng mga tao sa ginagawa natin. Anyway, meron ka namang superior eh, pero kawalang yaan naman ito, brother.
Pero kasi boss, ilang beses na yan, hindi lang yan ang unang pangyayari.
Brother, yung sabi mong paulit-ulit, mali yun. Bakit? Yung kasalanan ni Pedro, kasalanan din ni Juan. Tapos yung kasalanan ni Alex, kasalanan din ni Juan. Walang yan naman. Huwag tayong ganun. Let's be professional, partner.
So yung pag-overload nila at pag ah, tatapon ng mga walang ta- walang walang mga balot na mga ah, buhangin, hindi kami naglilinis, okay lang.
Oh. No, no. Brother.
Yan.
Brother, hin- ang questionable dyan, yung implementation.
Mm. Ng
O, sige, stalled vehicle, o ticket. Ilang beses tinikitan. Tapos, yung sinasabi mong kalat ng buhangin. Ibang kaso ito, stalled vehicle ito.
mm. Kaya nga namin yan binawasan ng buhangin para maalis namin kaagad doon sa may Malacanang kasi nakakaabala ng traffic more than twenty-four hours.
Yes, pero,
Ang sabi ng may-ari, i-rescue. Okay na ba sa atin yun?
brother, excuse me.
Yes, oh, nakikinig ako.
Sabihin mo kung ma- sabihin mo kung mali ako. Obligasyon ng M M D A na i- i-remove yung stalled vehicle, di ba?
Ang problema sa stored vehicle na yan, overloaded.
Okay. Tingnan mo, lawyer ka naman. Di ba nagbawas kayo?
Hmm.
Tapos, nung nabawasan ninyo, nung kinabukasan na nagawa na yung truck, kapatid, responsibility ninyong i-clear, i-towing.
Ang abusado. Eh, ituwing pero yung paglipat ng mga buhangin sa truck, maghanap kami ng truck para maalis lang yung overloaded na truck. Trabaho pa ba namin yan? Alam mo kung saan nakaharang yan? Sa may Malacanang. Kaya ginawa namin ang paraan maalis.
Hindi yun. Huwag nating, huwag nating ulit-ulitin yung salitang Malacanang kasi unang-una, wala naman truck driver or truck owner na gustong tumirik ang sasakyan.
Ang roadworthiness ng truck, ang biyahe nila, kung alam nila malaki ang karga nila, dapat pilitin at siguraduhin maayos yung sasakyan. At kung maayos naman yung may-ari niya, di dapat within a certain period of time, talagang ma-rescue nila at na rin.
Lunes papabalik-balik itong driver. Ang itinuturo, wala ka daw.
Nasa Boracay.
Ano ba yan?
Ako, ngayon lang ako dumating, boss, kasi nakalip ako.
Eh, ibig sabihin kapatid, pag wala yung...
Nandun, nandun si Asik Jelbar kasi hindi lang Naman ako.
Ah, malakas ang ulan dito, no? Kaya medyo malakas ang salita ko. Ah, pakituruan niyo yung tao niyo. Ilang beses nang nangyari yan. Nung panahon pa ni Colonel Lipana. Pag wala siya, hindi na umusad ang opisina. Tapos ilang araw kang wala officially. Hindi na makapag-clearance itong kawaawang truck driver. Ang sinasabi, wala ka, kaya hindi makapag-issue ng clearance. Kaya one week na, gustong mag-comply itong driver, bayad na sa multa, pero hindi makalabas ang clearance. Kailangan daw ikaw ang peperma.
Eh, may O I C, pag nakalit, may sabi ko ha?
Ay, kawawa naman yung mga maliit na manggagawa katulad nito, isang hamak na truck driver lang. Oh, di gutom ang pamilya nito, one week.
Papuntahin mo po bukas alas otso, nandun na doon.
Hindi, ganito kapatid, naulan dito, no? Bibit-bitin ko itong driver sa opisina mo. Kung wala ka, kung wala ka, please advise your subordinate to issue clearance.
Bukas. Sige po. Sige po.
Papunta ako dyan sa office. Saan dyan? Doon sa old building o sa bago?
Julio Vargas po.
Pasuyo, brother, at talagang alam mo, kaya ako'y nainit ang ulo.
Oo.
May problema eh. Tayong mga nasa posisyon, wala namang problema kung maging stricto tayo eh. Pero wag naman ganun kasi ang dating harassment na sa parte ng truck driver at ng truck owner. Gusto mag-comply pero one week na pabalik-balik. Papunta na kami dyan from Pasay. Dediretso kami dyan. Eh, servisan ko na itong truck driver. Yes. Hello. Sumama ka sa amin.
Ano po, sir?
Ah, sir, bali ito po yung report ng ano. Ito po yung report.
Paing kopya. Kawawa ang mga tao. Yung mahihirap. Kung ito, anak ni governor, matagal nang na-release yung truck niya. Oh. <laughs> Oh, di ba? Kung ang may-ari ng truck ay governor o congressman, sigurado na-release na yan. Yung araw din na yon. Hmm. Kung ang panalangin ng mga naapi ay nakakamatay, marami nang namatay na nasa posisyon. Grabe. Pang-abuso sa kapangyarihan yan eh.
Sabihin ko sa M M D A, kukuha ko ng towing truck, i-accredit nila, no? No? Di ba? Kukuha ko ng malaking truck.
Hindi kaya kung di.
Hindi nila kaya. Tayo na, brother. Let's go. Brother, peram ng payong.
May isa pa tayo.
Nasukob na lang kami. Oo. Brother Matt. Brother, thank you, ha.
Welcome po, sir. Welcome po.
Sensya na kung bakit mataas ang boses ko, ha.
Ito, sa inyo to, mas malaki to, Kong.
No. Hindi, okay na. Sukob na kami.
Nakalagpas po dyan yun, sir, oh, sa sidings, mga ganyan po. Ayan ngayon, wala na.
Tsaka may trapal, eh. May trapal, eh. Paano mananabog yung buhangin? Di ba?
Eh, kaya nga po, sir, sinasabi ko sa kanila, bakit nyo binabawasan yan? Eh, hindi nyo naman
Brother Matt, paano mananabog ang buhangin? May trapal.
Kaya nga ako, oh.
Saan ang probinsya mo, brother?
Bacolod po, sir.
Bacolod.
Opo, sir.
Kawawa kayo.
Eh, gutom na, sir, pamilya, sir. Eh, isang linggo na ngayon, sir, eh. Ala, ala namang kita po, sir.
Di bale. Pasensya na kayo. Talagang ganyan eh.
Opo nga, sir. Kaya po tumawag na po kami sa inyo, sir, para...
O, pasok. Mauna ka. Brother, salamat sa payong, ha?
Sir, pasalubong na lang ako sa kabila.
Okay na to, sir. May ilaw.
May pinagbilin sa Attorney Nunez.
Dito po, nandiyan
Sinong nandyan?
Si chairman po, nandiyan pa rin.
Ay, hindi, kay Attorney ano ko. Anong floor si Attorney, ano yan, Leal? fifteen. May kukunin kaming clearance.
Eh, si boss.
Thank you. Let's go.
Ah.
Brother, fifteen floor.
Kasi ng fifteen floor. Pare pareho umakyat. Parehas paakyat.
Thank you. Thank you. Thank you. Ay.
Sige na.
Sino ang boss mo?
Kami ho yung ano, yung
Ay po.
Tatay ko po.
Ay, okay. Mm.
Floor.
Nandito pala kayo.
Going out. Dito po.
Good evening.
Good evening, sir. Yes po.
May pinagbilin si Attorney
Saan, sir? Yung sa...
yung sa clearance.
Ay, okay na, sir. Nalagyan na.
Sinong next in?
Yan! Ito na, sir.
Sinong next in line? Sinong next in?
Okay na po ito.
Opo, doon na po yan nakausap.
Sinong next in line kayo?
Asan si... Ay, secretary lang po ako, sir.
Sino si Attorney Lian?
Si Attorney Dayan po.
Dayan.
Yes po, ah, head po siya ng deputation.
Nasaan siya?
Nakauwi na, sir.
Hmm.
Ano po?
Pakisabi sa mga kasama nyo, hindi pwede yun.
Ano po yun, sir?
Walang yan naman, oh, yung public service, wala eh. Kinailangan ko pang makialam eh. Ano ito? Nasaan yung release na nakalagay dyan?
Ayun, nasa kanya po lahat.
Ito po. Ito lang po yung binigay na.
Nasaan po yung... Hindi po, yung envelope po, lahat po. Pati po yung clearance.
Ito, please release the important truck with plate number.
Yan na po yung ipapakita niya. Tapos natawagan na rin po yung sa towing, sa impounding, yung head po no na i-ano na po.
Hmm. Sige. Thank you, ha.
Yes, sir.
Hmm. Thank you.
Sige po, sir.
Ano kayo, overtime?
Okay.
Or twenty-four oras kayo?
Hindi po. <laughs> Hanggang seven lang, sir. Kasi di ba po, seven to four lang yung office po.
Okay. Mm.
Kaya lang, kailangan may mag-extend para po kunwari kayo hindi may darating. May mag-a-assist po po.
Okay. Okay, thank you.
Thank you rin po.
Mm. Let's go.
Oo, bukas na malaman darating kayo, binigay ko yung binigay ng papel.
Ba't ka pinababalik?
Eh, umalis na daw si si, si Atty. Ay, ayaw ho kami bigyan.
Tinawagan ko eh.
Kanina pa ho kami rito. Kanina pa ho kami alas diyes.
Masira ko.
Ayaw ho kami.
Kung nakakamatay ang panalangin, marami nang nam dito.
Grabe ho. Pangatlong balik na ho namin. Friday, nandito na ho kami. Monday, nandito ho kami.
Abuso yan eh. Alam mo bakit? Tumirik yung truck. No? Sabi, dapat daw, siguraduhin mong okay ang truck. Sino sira ulong businessman at driver gusto na tumirik ang truck?
Sira ho yung truck. Tama po.
Pangalawa, hindi kaya nung towing truck nila.
Mhm, hmm.
Ay, trabaho nila yun eh. Tapos, dapat daw, eh, gawan nyo ng paraang ma-pull out.
Magawa ho.
Eh, di, mag-resign na sila sa trabaho. Di ba?
Oo. Yes, Kong.
Alam mo, hindi naman ako nagyayabang ha, kung ako nasa posisyon. Hindi lalampas ng three months. Mariresolve ko yung problema. Kukuha ko ng tow truck, malaking truck.
Tower.
Di ba?
Oo.
Mm. Binawasan ng buhangin yung truck nyo dahil hindi raw kaya.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Mali yun. Wala yun sa S O P. Tapos hinila
Itinabi sa kalsada.
mga more or less five hundred meters.
Oo.
Dahil hindi nila kaya. Kinabukasan nung nagawa, gawa na, inimpound pa.
Inoskoltan ho.
Tapos, pabalik-balik yung driver nyo para sa sinasabing clearance, wala daw yung peperma.
Ah, wala kang pipirma, wala.
Yun yung mali eh. Dapat pag ikaw ang boss, pag umalis ka, bigyan mo ng authority kahit yung janitor mo. Big bang sabihin, pag wala ka, hindi nagagalaw opisina mo.
Wala nang gagalaw.
Walang public service doon. Hmm. Yan ang problema eh. Maraming matatalino, hindi ginagamit ang talino. Ang public service, simple. Una, may palisiya, may ordinansa, may guidelines, ipatupad mo ng tama sa pinakamabilis na pamamaraan. Magawa mo lang yon, mabuting public servant ka na.
Opo.
Hindi mo kailangang magpamerienda, magpakape, yung tamang trabaho lang. Isipin mo, isang linggo na pala. Napilitan pa akong makialam. Hmm.
Buti nga ho natulungan niyo kami, kung hindi ho, pababalik-balikin na naman ho kami.
Ngayon, pag hindi ginagawa ang tama, kahit malinis kang mag-isip, mag-iisip ka, gusto suhol. O, ay, ah, sabi, marami daw truck na nagsasabog-sabog ang buhangin. Ay kung totoo man yun, wala kayong kasalanan. Kung kasalanan ni Pedro, ni Juan, hindi kasalanan ni kung sino man yan. Anyway, sabi ko nga, kung namamatay ang panalangin, marami nang hindi bale, charge to experience.
Mhm. Eh, sa ta
At uh, wala namang permanente sa mundo.
Tayong lahat ay temporary. Yung masasama at hindi ginagawa ang tama, temporary din lang eh.
Mm.
Ang mahalaga na lang, hindi tayo abusado. Ginagawa natin yung alam nating tama na makakabuti sa kapwa. Hindi naman natin sila pwedeng diktahan eh.
Eh.
Kawawa talaga kayong mga taga-probinsya.
Mm, masyadong kuwan.
No? Nakita nyo yung problema?
Grabe po.
Ako, honestly, kuya, hindi ko plinanong pumasok sa politika. Napilitan lang ako. Kasi nung nag-retire ako, wag na daw ako makialam dahil retired na ako. Ibig sabihin pala, kahit mali ang ginagawa ng iba, dahil retired na lang ako, wala akong pakialam.
Konsintihin na lang. Mm.
Oh. Kaya ako, niloob ng Diyos sa suporta ng taong bayan, ang One Rider Party List nakaupo sa Kongreso. Oh. Kailangan ipagpatuloy ang advokasya. Kasi wala namang magtatanggol sa driver na katulad niya. Oh. Pero alam mo ba kung gusto mong mabilis, yung totoong nangyayari, mag-offer ka ng suhol. <laughs> Oo.
Ah, dadali ako.
Uupo ka na lang.
Kong.
Hindi, yun, yun ang totoo. Kung ikaw ay corrupt, simple lang.
Mm.
Boss, ano bang maganda dyan? Eh, tulungan niyo na kami at kami nang bahala. O sige sir, upo lang kayo dyan. Tatakbo ang papel. I-deliver sa'yo. Pero, maglalagay ka.
Bayad.
Eh, hindi pwede yun. Kung hindi kayang gumawa ng tamang serbisyo, mag-resign na lang. Hmm. Di ba?
Ah.
Anyway, lahat naman may hangganan eh. Hindi lahat ng bagay permanente. Di ba?
Oo.
Mm. Panapanahon yan. Basta tama, pwede tayong makipag-away.
Pangalawang beses yun na kami natulungan. Yung una, yung timbangan doon sa Saragosa, pinuntahan ni, ni Cong Bositas.
Mm.
Sa Zaragoza?
Yung dalawang timbangan. Isa sa Tarlac.
Yun naman timbangan dyan sa N L E X, sa North.
Sa inyo din yan, sir?
Ako rin tumawag doon.
Yung timbangan naman sa North, pag tinimbang, overload raw. Binawasan, tinimbang, tumaas ang timbang.
Tumaas pa rin.
Binawasan, tumaas ang timbang. Sabi ko, dagdagan nyo na lang, baka bababa ang timbang.
Baka bumaba.
Ah.
Pero kung wala na talaga kayo ng
Tapos, technically, napatunayan natin, defective ang timbangan.
Tama doon sa may Santa Rosa.
Kinausap ko si Secretary Bonoan ng D P W H. Maganda naman, inaksyonan agad. Pati N L E X,
Wala na po tayo.
Tinanggal na po.
inaksyonan agad.
Tinanggal na po yung timbangan doon sa ano.
Mm-mm. Mm-mm. Brothers, thank you ha.
Sir, dali, tama ka.
Halika kayo. Para may background. Nasaan yung driver mo?
Papakita ko kay Sergio.
Rick, Chris.
Halika kayo.
Mapapakita sa Nueva Ecija Truckers Association.
Ito ang ano natin ha. Sabihin nyo sa mga tropang negosyante.
Yun nga ho eh.
Pag may problema, huwag mag-o-offer ng suhol, patigasan.
Oh, maraming maraming salamat po ako.
Let's go. Mm. Asa sasakyan nyo?
Ay, meron na po.
Ano?
Uy,
Natatawa si Ojo pag nakita yung litrato.
Kung baka pwede, ma, ano po, ma, ma, kumain po muna kaya tayo.
Ay, may lakad pa kami.
Ay, may lahat po.